Hello guys, good afternoon. Nandito ako ngayon sa vegetable garden namin kasi ayan o, nagkuha ako ng talbos ng kamote. Yan, kasi marami. Ayan guys, oh, nasa taas sila. Wala akong kamote sa baba. Puro nasa taas kasi mas gusto ko yung nakataas sila. Ayan, ganyan. O, yan, o, yan ang mga kinuhanan ko. Mamaya kunin ko yung sitaw para igulay ko. Ganito ah guys, yung mga talbos ng kamote ko. Yan. Eh, ibibigay ko doon sa mga kasama namin ito, kaya nagkuha ako. Ito guys, pwede na yung talong oh. Pwede na yung isa. Isahog ko sa igulay ko. O, tingnan nyo yung kamatis ko kung gaano kasipag magbunga. Tsaka ito yung kuwan, masarap yan na kamatis. Ito naman mga celery ko. Ayan, naglalakihan na sila. Ayan guys, oh, bagong tanim na kamote, ang dami na niyang talbos. Pero hindi pa pwedeng kunan kasi magtatampo yan. Diba? Yan, punta na tayo. Doon, ibigay natin ito doon sa mga kasama ko. Maglalakad na tayo konti. Ayan, dito tayo dadaan. Maraming gulay dyan mamaya. Dito tayo. Okay, nandito yung mga alaga kong pusa, oy. Naghahunting sila ng mga ibon. Hello! What are you doing there? Ha? Rambo? What are you doing here? You catch bird? Huh? What you are doing here? Huh? What? What you are doing? Huh? You catch bird? No? You, Milo, you catch bird? Ha? Yan ang mga alaga ko. Mababait. Oh, come with me. Mahangin dito guys ngayon. Diyan, dadaan tayo dyan, mamay. Kasi mahangin dito ngayon sa Emirates. Oh, yan oh. Yan. Talagang sumama sila, oh. <laughs> Nagmi-meeting din sila kung saan sila patungo. <laughs> Yan ako pupunta sa bahay na malaki. Yan ang palasyo namin. Ang ganda siya, oh. Mm. Dito na tayo sa paradise ng flower. Hindi, oh, ang dami flower, oh. Ganda. Okay guys, bye!